Ayan, dumami na ang aking dragon tail. Oh, see? Yan ang dragon tail. Ayan, lumaki na. Umakyat na sa itaas ng puno ang dragon tail. Ayan, dumami na. Ayan yung peace lily. Ari yung serpentina. Ari yung kalamansi. Dami nang nabunga din eh. Yan pa nga, oh, may laglag pa nga oh. Ari yung papaya. Napakatamis na papaya. Iba na naman nga papaya. Ibang papaya na naman ari. Ang tamis din. Ayan ang kalamyas. Lumaki na. Tagal nga dumating yung lagari na ano. Ay, yung panungkit. Ano ba yun? Ayan yung ano, kahoy at aming lagariin yung sa itaas. Susungkitin ng lagari. Ayan ang atis. Lumaki-laki na rin yung atis. Ayan. Yan si atis. Ito, si atis ito. Yan si guyabano. Lumaki na naman ang guyabano. Sana huwag ka nang mamatay. Namatay niyan siya dati eh. Pero, sumuloy. Sumuloy siya, sumuloy. Ayan, yung mga avocado. Ang init. Buti hindi umulan. Kapag ano, ayan ang avocado. At saka, yung niyog, malaki na. Yun, yung mangga. Avocado, mangga. At saka, yung ano ko dito, isa pang papaya. Ari, oh. Ibang klase din siya, oh. Iba din yun. Pero parang magkaisang sibol lang to. Ari ang niyog. Ari na yung niyog, Yaya Tats. Yaya Tats, malaki na ang niyog. Yung kinuha akong may tubo diyan galing Tagaytay. Ayan, oh. Bye-bye sa aking vlogs. Ayan ang saging na natumba. Nagkalaman-laman, mahihinog ka rin. Pero payat. Medyo payat talaga siya. Sayang nga tinumba kagabi. Ang lakas na naman ng hangin at ulan. Hangin at ulan na naman kagabi. Bye-bye, vlogs. Bye-bye, vlogs. Ayan na, oh. Ang bonggabelyang puti. Bye-bye. Ay, hindi, kuhanan ko pala yung ayan pa yung isa. Teka lang, sasara ko muna. Mamaya na. Ang tawag nito, yung aking sensation. Lumaki ng hi, Sai. Hi, Sayon. Ayan ang ano, Ano nga ba yun? Ito ang, ano nga ba yun? Anthurium. Ari ang balbas pusa. Umunti na ang aming kahoy, hindi na nakapangahoy. Ari ang alocasia. Ari ang kukulat. Bakit nagkagagari ang mga dahon ng alocasia na ari? Ari ang kukulata. Teka nga lang. Akin nga palang linisin, ari. Ari yung lumago na naman, aring ano. Ano daw? Money tree daw. Antayin ko nga mamumulaklak ng money. Wala naman. Ayun ang Birkins. Buhay-buhay na ang Birkins. Medyo nakarecover ang Birkins. Saka aring Carmen. Ang aking sensation, oh, pinangain din to na ano kayang nangangain ito? Snails? Yung mga snail, wala naman. Pinanguha naman. Ayan, oh, laki na ng sensation. Ari, bawasan ko rin to. Lumaki aring ano. Ayan, nabuhay ang rose. Nabuhay ang rose din, oh. Patay na nga sana yan. Ayan yung ano. Ano nga ba yan? Ano nga ba to? Ano nga ba yung pangalan yun? Ano nga ba to? Sahod yaman daw. Hindi, may ano, ano nga ba yun? Nakalimutan. Brazilian. Brazilian. Ayan ba ang Brazilian o ito? Ibang klase. Ito yata ang Brazilian. Ibang klase. Sige na nga, parehas lang yan. Yung ano, snake plant, hindi na paghiwalay. Ayan ang cypress. Ayan yung ano, puputulan ko yan. O, ayan pa, ang saging. Ang laki ng saging. Ang buwig ng saging ay malaki na naman. Pang 18. Pang 18 buwig na yan o pang 19. Yan. Hi, Sai. Good afternoon, Sai. Kunyari, hindi ko siya nakita. <laughs> Bye-bye. Watch my vlog.